Ay mga dre, Spot Pinoy ah. Pambira kayo.
Yun, no?
Subscribe na.
Magulo na buhok ko. Magulo na buhok ko.
<laughs> Ayun oh.
Meeting lang po ito, meeting ah. Hindi po ito. <laughs> Ay, nako, okay.
Okay mga dre, Spot Pinoy.
Oo. Tanong kay Rice. Rice, pakita nga.
Oh, pati nga yung camera mo, Rice. Ilang camera noon? Nung Samsung?
Lima.
Ano lang yan? Lima ba yan? Hindi, I think tatlo lang yata o apat. I don't know ah.
Bakit ganyan? Samsung yan, no?
Ang dami, di ba? Samsung. Oh.
Hmm.
Pero parang gusto ko na mag-iPhone eh. Kasi parang mas malinaw yung boses nyo.
Eh, sa'yo, malakas naman boses mo.
Ah, ganon? Oo nga.
O basag lang talaga yung boses ko.
<laughs> Ay, nako.
Oh, sige, sige.
Sige na muna. Bye-bye na.
Okay.
Okay, sige.
Sige, bye, bye.
Okay, bye.
Reels, ah.
Bye.
Mag-upload ako ngayon. Okay.
Okay.
Yun mga dre. Spot Pinoy mga dre ha. Baka hindi pa kayo nakasubscribe, eh mag-subscribe na po kayo. At bukod po dyan ay shoutout sa iyo, Jermaine Ann. Happy eighteenth birthday. Mga dre, andito ulit ako sa Home Depot at kinuha ko na itong lababo na hinahanap ko mga dre, no? Para hindi na ako babalik uli bukas. Para bukas, diretso trabaho na ako. Pagkatapos, ang gagawin ko uli ngayon ay bibili na rin ako ng pintura kasi pipinturahan ko yung hagdan mga dre, no? Para isang ano na lang, isang lakad na lang. Makatipid ako sa ano, sa gas at sa oras para mas mabilis tayo sa trabaho mga dre, no? So yun lang naman. Hanggang mamaya uli mga dre. Ay, hindi, bibili pala akong pintura. Mabilis ako magsalita mga dre dahil ano, nagmamadali ako magsalita dahil yung, yung sound mga dre, no, yung music, bawal yan eh. <laughs> Pintura, tray, magkaibang bahay yan mga dre, no? Magkaibang project. Walastik may project project lang nalalaman mga dre, di ba? Asinsado na eh. <laughs> Yun. Ito yung natira kong kahoy, oh. Maganda to, sangkalan eh, no? Kaya lang, ano to mga dre, may chemical to eh. Okay. Uwi na tayo mga dre, no? Ang kubra pala ng bayad niyan mga dre, pagkatapos na ng ano, pagkatapos ng trabaho. Pero pwede namang sumingil ako dun sa materyales mga dre, no? Halimbawa, kung, kaya, alam, kung alam ko yung presyo ng materyales, pwede kong sabihin doon kay ano, sa may-ari na sendan mo ako ng five hundred para sa materyales. Magsisend naman siya mga dre, no? Pero para hindi magulo rin sa lista ko, dilista ko na yung materyales, tsaka yung labor ko, tsaka ako sisingil mga dre, no? Ganun ang style ko. six twenty-one mga dre. Gabi na. Gabi na, Commander.
four twelve. four twelve. Minsan talaga mga Dre, no, pakiramdam ko kinakain ko yung ano eh, yung mga letra ba. Nyam, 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 nyam. <laughs> Pambihira, oh. Kahapon mga Dre, no, uh, bumili na rin ako ng ano eh, nung lababo. Nandun siya sa likod ngayon. Yung lababo kasama yung vanity. one hundred, one hundred twenty-seven dollars mga Dre, no? Mas mura sa ano, sa Home Depot. Kasi nagtanong din ako dun sa binilihan ko ng kahoy na ikinabit ko sa hagdan, one twenty-nine dun eh. Mura ng two dollars sa Home Depot. Eh di, bumili nga ako kahapon mga Dre, no? Kasi balak ko nga i-install ngayon pagka, pagka uwi ko galing trabaho mga Dre, no? Eh nakaligtaan ko naman na wala pala akong silicone mga Dre, no? <laughs> Pambihira. Eh di ngayon pupunta ako dito sa ano. Inisip kong bumili dito sa, sa Canadian Tire, sa plaza mga Dre, no? Eh pagka traffic naman. Kako baka baka matagalan din kasi ako doon mga Dre. Dahil ta- tatanggalin ko yung ano, 'di ba, yung lababo. Eh kasabay ng lababo mga Dre, tatanggalin ko rin yung ano eh, yung linya ng ano, linya ng drain, tsaka linya ng tubig, tsaka yung ano bang tawag dito, pati yung yung gripo. Baka matagalan ba ako, tapos gabihin na ako. <laughs> Pambihira. Yan ang iniisip ko ngayon mga Dre, no? May part-time, kung sa may part-time. Yun nga lang, talagang mauubos ang oras mo. Bumili na ako ng silicone mga Dre, no? Bumili na rin ako ng tinapay. Parang nagtatalong isip tuloy ako kung pupunta ako eh. Ah, parang gusto ko na pumunta mga Dre. Parang gawin na. Pero may hinahanap pa akong isa eh. Tignan ko muna rito sa Dollarama mga Dre ah.
Turn left on Avenue Gatineau. Then turn right on Boulevard Edouard Montpetit.
Mga Dre, pupunta na ako sa part-time. <laughs> Total, nakabili na ako ng silicone eh. So, go oh! So, gawin na natin mga Dre, no? Ano kaya nangyari rito? So, una natin gagawin mga Dre, patayin ang supply ng tubig. Ah, nasaan ang supply ng tubig? Iyon. Ah, shit, tigas ah. Dito mga Dre, isasara ko sana yung supply ng tubig para alisin yung hose, pero sira na pala yung sarahan niya. Kaya ang ginawa ko, hinahanap ko ngayon kung saan yung patayan ng supply. Kaya yan, pinalinis ko yung ilalim kasi sisilipin ko nga sa ilalim, pero wala pala. Nandun pala sa pinakagrahe.
Mga dre, ngayon mas nagka-problema pa kasi hindi ko basta matanggal yung yung connector sa gripo dahil sira na yung ano niya, yung yung bukasan niya. Pag sinasara ko, pumupuswit na yung tubig. Kaya hinahanap namin ngayon yung patayan ng, ng ano, ng linya ng tubig niya para kung sakali babalik ako. Okay, Audrey, I will close it now.
Okay, did you shut it off?
Now, wait. There you go. It's closed.
I mean, it's still it's still coming in, but I'm, it might be just because it's emptying, right?
Aha, uh-huh, but it should be, it should slow down now.
It doesn't seem like it's slowing down.
Okay, then this is not the right one. Okay, we need to check in another place. Wait, Audrey, while you're there, wait, wait. Uh, I know. I was about to check. Let me check first here. Uh, okay, can you try it, please? Open and see if it's going. Okay, I think I find it. Yeah. Minsan mga dre, no, akala mo simpleng ano, simpleng trabaho lang, tapos yung ganun nga, may problema pala. Hindi ko maisara yung ano mga dre, no, yung yung tubig, kaya hindi ko matanggal yung ano niya, yung pinaka-hose niya para sa gripo. Sa tagal ba ng pipe na hindi nagagamit, ang nangyari mga dre, siguro tumigas na yung goma niya. Kaya ayun, naglilik na siya pag nagalaw. Anyway, uh, babalikan ko na lang to mga dre, no. Ayan po ang kaganapan sa harap ng school namin. <laughs> Asa na pare, tumubo ba na yung ano? Yung nilagay natin? Alin ito? <laughs> Malapit na yung graduation mga dre. Baka ganyan yung graduation dito. <laughs> Ganyan yung harapan. Tara Jem, ikot tayo. Walastik mga dre. Dapat ang plano ko ngayon, magpipintura ako. Pipinturahan ko yung hagdan. Eh sakto naman, umulan ngayon. Pambihira. Eh di, uwi na lang ako. Yung sa ano naman, yung sa laboratory mga dre, no. Teka lang, pasok tayo sa sakyan. Lakas na ulan.
Yung sa ano naman, lavatory mga dre, hindi pa tapos yung plumber. Nando daw yung plumber ngayon at ginagawa. So sabi ko bukas ko na lang kukunin. So naisip ko ngayon, may in-order akong ano mga dre, no? Yung anong tawag nun? Exhaust mga dre, no? Exhaust para sa ductless na ano, sa, sa kalan mga dre. Kukunin ko na lang sa Laval manggagaling yung mga isang oras na biyahe. Tingnan ko nga. Yun na lang ang pick upin ko para hindi sayang yung oras ko mga dre, no? Kasi pag umuwi ako sa bahay, matutulog lang naman ako. E di puntahan ko na lang to ngayon. Ito sabi niya, your product listed below are ready to be picked up. Okay. Ah, hindi rin ako aabot. nine to five P M one hour. Hindi rin pala aabot, pambihira. Wala na, uwi na lang. Sa Laval kasi mga dre, no, medyo may kalayuan, seventeen kilometers. Eh, sa kondisyon ng mga kalsada ngayon, hindi mo alam kung ano yung bukas, ano yung sarado mga dre, no. Magugulat ka na lang pagdating mo ron sa ano, sa highway, sarado yung ano, yung yung i-exitan mo, yung papasukan mo. Madami kasing construction ngayon mga dre, no. Lakas ng ulan. Kundi ano na lang, magmuni-muni sa bahay mga dre. Bukas na lang ako tutuloy para ano, mag part-time. Kaya lang sayang ng araw. Anyway, win tayo mga dre, no. May nagtatanong pala mga dre. Masagot ko na. May nagtatanong sa siguro sig may may inis na naman sa akin eh. Siguro ya ano ko na lang, ire-revolusyon ko pagka-start ko. <laughs> Kasi lumalabas yung error code pag naka, pag naka-idle ako mga dre, no. Yung walang ginagawa yung sasakyan, lalabas yung ano eh, lumalabas yung code eh. Ano ba yan? Di na umayos-ayos ang panahon. May nagtatanong mga dre kung paano daw ba yung bayad sa akin, no? Ah, uh, kung per month daw ako o per oras. Tapos paano ba yung sistema pagdating sa pagbili ko ng materyales mga dre, no? Kung sabi niya kung inaabonohan ko daw ba. Sa bayad po sa akin mga dre, ano ko, kumbaga per oras po. Kasi naalala ko dati nung in-interview ko nila, Sinabi nila sa akin, may regular ka naman trabaho, hindi ba? Sabi ko, meron naman. Sabi nila, okay, kasi hindi naman namin talaga kailangan ng ano, ng full-time na trabahador. Ang gusto lang namin is may matatawagan kami para mag-repair ng kung anumang sira at babayaran nga ng per oras. Sabi nila na hindi naman daw, kumbaga kung hindi urgent, pwede namang kung kailan lang ako libre o kaya kung, kung weekend, kung kailan wala akong trabaho. Pero kung urgent daw, o let's say may kinalaman nga sa tubig, mga dre, no, mga leak na ganon, hanggat maaari is ma matugunan ko sa pinakamabilis na ano mga dre, no, pinakamabilis na oras. Kasi nga delikado pag tubig mga dre, dahil yung mga dingding, yung ceiling, puro sumisipsip ng tubig yun mga dre, no? Pag na-expose masyado sa tubig yun, ang tendency nun masisira ba? Either humina siya, makatatanggal siya dun sa mga ano niya, sa mga, sa mga screws niya, o kaya magkakaroon ng mold, yung ganon mga dre. Kaya dapat matugunan agad pagka ganon. Kaya ang gusto nila mangyari pagdating sa tubig, yun lang mga dre, no? Kumbaga pag emergency, mapuntahan mo kung kailan ka available na sa pinakamabilis na, na oras. Pagkatapos, pagdating naman sa materyales, ako yung nag-aabono mga dre, no? Sarili kong pera. Ngayon, sinisingil ko na lang sila pagkatapos ng ano, pagkatapos ng trabaho. Pwede ko naman silang hingian ng pambili ng materyales, kaya lang mas parang sa akin mas madali ba, mas convenient kung sisingilin ko na lang sila na isang listahan lang mga dre, no? Kasi hihingin ko sa kanilang pera, sobra o kulang, eh di may balanse pa, di ba, yung ganun. So isang singilan na lang para malinaw, mas madaling maano mga dre, mas mali, mas madaling makompute. Sisingilin ko sila pag tapos na yung trabaho. Katulad nito, may nabili na akong pintura, hindi ko pa mapinturahan yung pipinturahan ko. Eh di nakatenga yung pera ko dyan mga dre, no? Tapos etong binili ko online, three hundred, ano to, three hundred fifty-four. Hindi ko rin ma-pick up, hindi ko pa magawa. So nakatenga rin yung pera ko doon mga dre, no? <laughs> Kaya yun, dapat bilisan ko yung gawa para maka, makasingil agad ako. Pero nag-instruction naman sa akin yung ano, yung may-ari mga dre, no? Kasi mag-asawa nga sila, yung babae, hawak niya dalawang property. Yung lalaki, hawak niya dalawang property rin. Yung anak nila, yung ginawaan ko ng hagdan, yun lang yung hawak niya, yung isang property na yon mga dre, no? So, depende sa property yung gagawin ko, doon ko ibibil sa taong humahawak nun mga dre, no? At sabi sa akin nung lalaki, Sabi niya, kung kailangan mo ng pera, let's say may bibiling kang materyales, sabihin mo lang na send me two hundred dollars, tapos sabi niya, isi-send ko sa'yo. Tapos i-deduct na lang natin kung, kung magkano man yung dapat i-deduct. Yung ganun mga dre. Kaya lang, gaya nga ng sabi ko, mas, mas madali kung ako na yung gagastos lahat. Pagkatapos isang bill na lang kung magkano yung total, o ito yung babayaran nyo sa akin. That's it mga dre, no? Hindi naman sila ano, madaling kausap. Sila yung tipo ng tao na hindi na nila gustong malaman kung ano yung problema. Hindi na kailangan ng detalye mga dre, no? Parang may leak. Okay, tumawag ka ng plumber. Ganun agad mga dre, no? <laughs> Kasi nag-text ako kagabi mga dre dahil doon sa, sa tulo, galing sa ano, sa main supply ng tubig. Pagkatapos, sabi niya lang sa akin na sabihin mo doon sa caretaker ng apartment na tumawag ng ano, tubero. Wala nang tanong-tanong mga dre, no? Tumawag ka na agad ng tubero. At ang tubero rito mga dre, ang plumber, hindi biro pag tinawagan. Kasi papunta pa lang yun sa'yo, gumagana na yung bayad nun mga dre, no? Anyway, itong part-time ko mga dre, okay, no? Maganda, maganda tong part-time na to. Yun nga lang, uh, sabi ko nga, may nagbanggit mga dre, no, yung tungkol sa flat rate. At naiisip ko din niya mga dre. Kasi nga, let's say, weekend, papapuntahin ako kasi may gagawin. Ngayon, okay, pupunta ako. Pagdating ko doon, yung trabaho pala is sobrang liit na isang oras lang matatapos na. So, parang hindi naman sulit na hindi sulit yung ano, isang oras lang na trabaho mga dre para sa abala ng pagbiyahe doon sa pupuntahan mo. So naisip ko na sabihin sa kanila na magkaroon ng flat rate na kung pupunta ako, at least two hours agad mga dre, no? Regardless kung gaano ko kaiksi gawin yung trabaho, basta two hours agad yung dapat nilang bayaran sa akin. Let's say kahit kalahating oras ko lang gawin yon, two hours na yung babayaran nila sa akin mga dre, no? At least sa ganung paraan, masulit yung ano, yung pagpunta ko ba. Parang katulad dati sa plaza mga dre, no? Kumbaga, pag may emergency, let's say tawagin nila ako at kailangan kong ano, kailangan kong kailangan kong ayusin kung ano man yung sira mga dre, no? Basta pumasok ako, pumunta ako sa trabaho, kahit gaano kalapit yan mga dre, no? Katulad nung sa akin, five minutes lang, nasa trabaho na ako. Automatic mga dre, ang isi-charge ko sa kanila noon is tatlong oras mga dre, no? Especially kung ano, kung weekend.
Kasi ayun naman, nasa ano yun, nasa batas yun mga dre, no? Nasa labor law yun na pag tinawagan ka, kumbaga tinawagan ka o kaya pumasok ka sa trabaho, pagkatapos nagsarado yung ano, yung, yung trabaho, nagtrabaho lang kayo ng isang oras, automatic yun dapat mga dre, ang bayaran sa inyo is three hours kasama yung ano, yung abala ba sa pagpasok mga dre, no, sa trabaho. Nasa batas po yan, uh, nabasa ko yan mga dre, no, sa, sa labor ng ano, ng Canada, ng Quebec. Kaya dati ang charge ko sa plaza, kahit thirty minutes lang ako doon, kahit isang oras ako, three hours palagi mga dre, no. Unless lumampas ako ng three hours, yun, susundin ko na yung ano, yung tamang oras. Let's say three and a half hours. O di three and a half hours. Pabor sa akin pag maiksing oras lang yung tatrabahuhin ko mga dre, no. Kasi nga three hours agad eh. Pero pag mas mahaba, yun, pantay na yun, parehas na yun mga dre, no. Kasi ang pagpasok ng O T rito mga dre, ano, pag lumampas ka ng forty hours sa loob ng isang linggo. Kasi sa atin, ano eh, iba eh. 'Di ba sa, sa Pilipinas, parang Monday to Saturday, regular day yon. Ngayon, pag pumasok ka ng linggo, sabihin natin O T yon. Kumbaga sa Monday to Saturday, pag may absent ka doon, pumasok ka ng linggo, may O T ka pa rin. Pero kulang yung regular hours mo, di ba? Dito iba mga dre, no? Kumbaga, pag umabsent ka ng isang araw, basta pag ano mga dre, no, basta lumampas ka dito ng forty hours, dun lang magsisimula yung counting ng ano mo, ng overtime mo. forty hours, tapos pag nag forty-one hours ka, di may isang oras ka ng O T. Yung ganun.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.